Puta! Wala, pumutok.
Wow! Ginawa ka ni Jowa! Pumutok yung panubigan mo!
Trending ngayon sa social media ang bagong episode ng reality show ng Toro Family, na pinaabangan nila sa susunod na Sabado, matapos na muling ma-stress si Toni at mataranta si Tito Vince nang tila may masamang mangyari kay Toni. Matatandaang kamakailan nitong nagdaang araw ay nagdesisyon si Toni na magpahinga muna mula sa reality show upang kahit papano ay magkaroon siya ng maayos na panganganak sa susunod na buwan. Kaya naman sa ngayong episode ng reality show ngayong Sabado, October 5, 2024, ay hindi na nga madalas makita si Toni sa reality show. At madalas nga ay wala na siya sa kanilang interview ng reality show. Gayunpaman ay ikinagulat nga ng marami ang dulo ng kanilang video ng reality show, na nataranta at napaiyak si Tito Vince matapos may mangyari kay Toni dahil sa panibagong stress na pinagdadaanan nito mula sa mga miyembro nito ng Toro Family. Bago kasi ang eksenang ito, ay nagkagulo ang Toro Family nang mapapansin nilang nawawala si Pai. At tila humihingi sila ng tulong nang ipaalam nila ito kay Toni. Gayunpaman, hindi pa malaman kung ito nga ba talaga ang naging rason ng muling pagkakastress ni Toni. Dahil makikita nga sa video na bago ang pangyayari, ay nagsisisigaw at pinagmumura ni Toni si Tito Vince sa hindi pa alam na dahilan. Makikita na labis na ikinagulat ni Tito Vince ang reaksyon ni Toni, ngunit ilang segundo lang ay napasigaw na siya habang nakatingin na siya sa parteng baba ni Toni. Ayon sa maririnig na boses ni Tito Vince ay tila pumutok ng araw ang panubigan ni Toni. Ngunit wala pa nga sa tamang buwan ang pinagbubuntis nito, kaya naman labis na pag-alala ang makikita sa reaksyon ni Tito Vince. Samantala, sa dulo ng video ay labis na umiiyak si Tito Vince dahil sa nangyari. At kung papakinggan ang mga sinasabi nito, ay tila galit ito sa mga tao sa kanilang paligid. Dahil dito ay hindi lang ang Toro family, dahil maging ang mga fans ni Toni ang labis na nag-alala sa kalagayan ngayon ng content creator. Bago tayo magpatuloy, may ipakilala akong bagong laro sa inyo at ito ang 1xBet. Pwede kang makakuha dito ng up to 12,000 bonus sa unang cash-in mo. Una, kumplituhan mo lamang ang lahat ng ito bago mag-top up, at huwag kalimutan ang promo code natin na issue. At sa pag-top up at pag-withdraw, pwede kayong gumamit ng bank account at e-wallet. Ngayon naman ay subukan nating maglaro ng color game at pumili lang ng kulay na gustong tayaan at ganyan lamang kadali. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Mag-download na!